Guli na mo na kuan gikan ko operahan. Baktas rami.
Kay wa mo'y pamasahe day.
Wala, wa mi pamasahe, baktas na nang mi.
Gikan kag operahan sa ospital.
Oo na kuan gikan ospital padung terminal.
Padung diri sa terminal sa Mahog.
Diri sa kuan busa.
Puntong layo ah. Nya mao pa kag gioperahan na to.
Layo lagi Madugo ang mata ko.
Nagdugo imong mata.
Madugo oy, kay pahidan kay yung anak nako kay gadugo.
Tahon pod.
Baktas na mi.
Pero unsa may maintenance imong giinom?
Katulong gihatag sa doktor patulo may kuan. Ang pagpatulo wa naman hurot naman.
Ay wala na po kay gi-maintenance na imong mata kay nahurot na.
Oh, Ah, kanina tambal papatulo. Mahal na ba daw ni paliton? Wa may kwarta ipalit.
Sige ra kay tagaan mo na kong pangpalit dan ah.
Mo na ni kuan,
Pero bugas na pa yung bugas diri.
Na kuan na pa sir.
Ha?
Kuan na.
Ana pa mo'y bugas no.
Ano ni?
Sige, kay tagaan mo na ko pangpalit bugas ha.
Oh, sir.
Ikaw lang anong wa man ka na eskwela way tarong klase?
Salamat gay ko sa barangay sir ug sa imo sir inyo. Tabangan mi. Operahan ko ang mata.
May problema ha.
Opera mata ko. Duha ang gay operahan pero ang isa wa daw pag-asa.
Aw kanang isa ka puno
Baga na daw ang katarak.
pero ang isa makakita na kakaroon kita na ka sa kuha.
Oh, kita kaning isa sir.
Oh.
Oh, kita
Pero sa una, kol imong natimanan sa ko, gikan na tong nagkuha, gitagaan mo na ko kwarta sa ospital, ana, tingog ra.
Tingog Tingog ra mailan ako sa imo.
Ha?
Tingog ra.
<laughs>
Wa ko kita sa wa ko kakuan sa imo daw dako ba o taas.
Oh.
Unsa ba?
Pero pag abot na ko diya, kuratan ka.
Ano ko kuratan gay ko sir na kuan na kuan ko na kisa man ni na wa ko kailani.
Niya na imong maanak na
Tingog ra may nailan ako sa imo.
Ang tingog ra imong nailan.
Oo. Ano ko, uy, mao day ni ingon ni anak na ko pa mao man tong mi ani diri. Ko, ang mao day ni.
Oh.
Salamat ko na nakakita na ko sa imo na opera na mga mata ko na isa. Salamat gay ko sa Ginoo sir na kuan.
Oh, kana ha, Sa Ginoo trata katong
Ta na ko. Kana nagatabang sa ko sir. Pasalamat gid ko sa Ginoo.
Lang managay kon wa may imposible sa Ginoo para sa imo. Wa na ka nagdahom kol nga makakita pa ka.
Oh, wa na ako magkuan sir na makakita na ko kay dugay na gud tulo na ka tuig.
Tulo na ka tuig no.
Oh,
Ngit-ngit jud imong pananaw kol, wa jud karap-karap ka.
Oh, wa na ko'y pag-asa na kung kita pa ka ko ani o di ba.
Oh. Pero kaluyan gyapon ka sa Ginoo.
Ginoo. Ginoo yan makakita ko makakuan ko.
Makakita pa ka pag-abot sa panahon. Oh, taga mo na ako pangpalit og tambal.
Salamat gid kayo sir.
Ah, salamat po sa Ginoo.
Barangay.
Kani na sugatan man ako ni nang laba. Layo kay kabanan po no.
Layo oy.
Kanang patulo wa na po'y sulod no.
Wala na isod sir. Kay ina last na lang ko kay ina.
Sige ra ha, salamat sa Ginoo. Palit mo na na.
Nagay na ako na kuan na masabi palit na ako ni wa na may kwarta ni.
Sige ra. Wa jud ko nagdahom Wa jud ko nagtuo nga
May kwarta ni na.
Ang ako ra mulabay ra ko diri ba kay gikan mo ko dito naghatod og bugas.
Oh, sir.
Niharurot ko dito niya. Nakita man ako ni.
Oh.
Gay na pirmiro ako ra siyang gibantayan.
Gikan man to poso.
Ha?
Gikan poso.
Gikan lagi ko diyan ang laba.
Oh, naglabas siya kamo nagkabo.
Taon.
Ay, di man ko kakuan, labi na ang init. Maana sa mata na kong init. Mura mo kuan ba? Mo akyon og kuan kaop.
Blue imong mata. Oh,
Mo ngit-ngit ang pananaw ko.
Palit mo kuan ha.
Salamat kay ko, sir, na kita na ko.
Ha?
Salamat ko sa Ginoo, labi na sa tabang ako, sir.
Kana oh.
Labi na sa tabang sa inyo.
Kana mayo na laman ha.
Sir, salamat di kay sir.
Way problema na kana makapalit mo bugas kana palit mo kag tambal.
Oh, sir.
Kanang kwartaha, Kanang kwartaha gikan po na sa tao nga nagpaabot sa ko kay ako lagi untang nakoy atuon dito kay akong tagaan mo tanan na labyan man man ako.
Salamat di kay, sir.
Natinga ko siyang istorya nga niingon siya nga na pasalamat man siya kay naoperahan ako ka. Nakol, di na ko madagang istorya ha. Palit mo bugas, tambal, katong tambal nga pato nimo ha.
Sir.
Salamat sa Ginoo, kol.
Salamat kay sir. Salamat di kay
Langga, magkita ra ta ha. Nako balik ha.
Sir.
Asa, kol?
Salamat kay sir.
Salamat pud kayo sa Ginoo.
Salamat kayo sa Ginoo, sir, na kuan. Na kakita na ko, sir.
Oh, ana ra ha.
Sir.
Para pag ang mobawas na ka sa imong anak nga nag-atiman sa imo sa pila ka tuig, no.
Oh, sir, 3 ka tuig.
Oh, imong anak mo yung nagsagubang nimo.
Oh, ito.
Pero karon makakita na imong isa ka mata.
Kita na. Bala isa ra basta kita na ko.
Oh. Makamayo nakamayong nakasako magkita tag syudad.
Oh, kabayong na ko sa inyo. <laughs> Kita naman ko.
Oh. Sige kol, salamat sa Ginoo ha.
Oh, salamat kay sir.
Lang, ato na may langga ha.
Oh, salamat,
Imong baro akong ihatod ha. Bugas ha. Kana ipalit lang yun ang bugas karon mga kana. Na kol, ato na ko, kol.
Oh, salamat kay sir ha.
Salamat po sa Ginoo ha.
Oh, salamat, sir. Oh, ayo ayo, sir.
Salamat, kol.
Oh.